Meron din tayong four P's sa Gospel today. Ano yung unang P? Yung paghahanda. Yung pangalawang P ay yung pag-asa. Ang tunay na umaasa ay naghahanda at pinaghahandaan ang buhay. Paghahanda at saka pag-asa. At yung pangatlo na nasa Ebanghelyo din, yung pagtitiwala. Pag ikay umaasa at ikay naghahanda, ikaw ay nagtitiwala na alam mo na yung pinaghahandaan mo, yung inaasahan mo ay magiging maganda ang outcome. At ano yung pang-apat na P? Pag-ibig. Ang tunay na umiibig, nagmamahal, naghahanda. Itong four P's, tandaan po ninyo. Paghahanda, pag-asa, pagtitiwala, at pag-ibig. Sana ngayong linggo, balikan niyo itong four P's at tingnan ninyo, naihanda ko ba ang aking sarili? Naihanda ko na ba yung aking pamilya? Naihanda ko ba yung anak ko sa buhay na kanilang tatahakin dito sa mundo?